Pag na-inlove si Miguelito, ayun na, threat na talaga yon. Pero sa ngayon, the way I know my son, distraction lang sila.
Oh, Doctor One, welcome. Garcia, I'll be seeing you tomorrow.
Naka-adjust ka na niya, naka-adjust ka na.
In fact, I'll be seeing you every day. Well, syempre dapat maganda, dapat babae, at dapat magaling. Well, si Chona nangangalay pa, pero si Ponggay, pasok na. Si Chona pang seguridad, si Ponggay pang personal. Kinuha ko si Ponggay at saka si Chona dahil kailangan ko ng close-in security. Pero wala na akong choice eh, kasi kasama yung kaibigan niya. So, kinuha ko na sila parehas.
Hoy! Ano to? Pinapalabas lang nito na walang totoo sa ginagawa ni Jackie. Lahat ng ginagawa niya, yung pagtakbo niya bilang congresswoman, yung pagtayo niya ng isang party list na para sa kababaihan, it's really just all for show. Walang sinseridad doon, walang genuine sa ginagawa niya. Kasi sa totoo lang, wala naman talaga siya bilib sa ibang babae. Para sa kanya, lahat ng mga babae are ambisyosa. So, kaya minamaliit niya ang lahat ng babae dahil ganun siya eh. Yun ang tingin niya sa sarili niya, kaya ganun din ang tingin niya sa lahat ng mga kababaihan.
Garcia, I'll see you tomorrow. In fact, I'll be seeing you every day.
Miguelito.
Why?
For now, distraction. Kasi ganun naman siya sa mga babae. They all come and go. Pero syempre, makikita natin yon habang mas lumalalim yung dynamics nila. Makikita ko kung ma-in love ba si Miguelito. Pag na-in love si Miguelito, ayun na, threat na talaga yon. Pero sa ngayon, the way I know my son, distraction lang sila. Distraction lang si Ponggay. Kaya niyo protektahan. Lalaki yun ah. Tapos kayo.
Babae po. Pasensya na po, pero pareho lang naman ang naging training ng mga babae sa mga lalaki. Ma'am.